Hello guys, good day po sa inyong lahat, na lahat ng mga viewers. So itong video na ito guys ay pinasa sa aking ka-TH. Ayan, no? Dahil nahihiwagaan ako, hiningi ko ang kanyang video at aking pinost. Ayan po guys, kakaiba po siya dahil pag nasa labas siya ng tubig o pag hindi natin siya ilulublob, ay ano siya, walang ilaw. Pero pag nabasa siya guys, nabasa ng tubig o ilulublob natin sa tubig, mag-iilaw siya. Ano kaya ito guys? Ni-research ko naman siya, eh, hindi naman siya wala naman siyang pangalan eh, na hindi talaga ito taga dito sa atin guys. Galing siya sa ano, Cambodia o Olivia. Basta something parang ganun. So kakaiba talaga siya guys. Anong tawag nito guys?